Walang takip, walang pagkakakilanlan. Halo-halo ang mga buto ng yumao. Ganito ang sitwasyon ng isang common grave sa St. Joseph Catholic Cemetery sa Las Piñas City.
Parang itong pader ng common grave, palatandaan ng mga kaanak na bumabalik dito tapos hinahanap yung labi ng mga yumao nilang mga mahal sa buhay. Dahil pagdating nila dito, tas malalaman nila na hindi na nila mababawi yung ah, buto man lang ng mga mahal nila sa buhay dahil naghalo-halo na, ang ginagawa na lamang nila, sumusulat na lang sila dito sa pader. Parang yan na lang yung tanging palatandaan nila kung nasaan yung mga yumao nilang mahal sa buhay.
Sa sementeryo nakilala ko si Rizalina Abot, 32 taong gulang. Naabutan ko siyang nakatingin sa common grave.
Mother ko po.
Mother nyo, alam nyo bang ilalagay dito sa mass grave?
Mm. Hindi po, hindi po, mm.
Hindi. Paano nangyari? Paano nyo na lang nalaman?
Hindi po, hindi. Ano na po bata pa po kasi ako nung lumib nilibing dito yun tapos siguro mga almost 6 years, 10 years pagbalik po namin pero nabayaran naman po. Hindi ko akalain na yung after 10 years na yun, basta na lang aalisin tapos nandito na nga po.
Naghalo-halo daw.
Sampung taon gulang pa lamang si Rizalina nang mamatay ang kanyang ina noong taong 1993. Kasabay naman daw nito ang pagkakastroke ng kanyang ama. Dahil na rin sa matagal na panahon na nagkasakit ang ama, hindi na raw naasikaso ng kanilang pamilya ang puntod ng kanyang ina. Kaya hindi niya inakalang matapos ang sampung taon ay dito niya sa common grave aabutang nakahimlay ang mahal sa buhay.
Siyempre po nakakasama din ng loob, sobrang
Gusto mo maibukod sana.
Sana po talaga kung pwede kung makakaya pa po talagang ibukod yun. So, sabi po kasi dati nung tumingin kami dito, so piliin na lang namin para pong nakakainsulto dun po yung para sa amin kasi po paano na paano po namin 'yan pipiliin, try po nilang umakyat dun at sila maghanap.
Piliin? Anong piliin daw?
Noon po kasi hindi pa ganyan 'yan kataas, eh, saka hindi pa namin alam na nandiya-diyan talaga.
Pipiliin yung buto?
Buto.
Ah, di ba ma- marami na bang buto sa loob?
Sobrang dami na po niyan.
So hindi mo na alam kung
Hindi na po 'yan alam.
Ang mas masaklap ayon sa listahan ng sementeryo ng mga inilipat nilang buto sa common grave, pati ang labi ng kanyang kapatid na namatay ay napahalo na rin dito. Gusto man daw nilang ilipat ang mga labi ng kaanak sa ibang sementeryo, hindi na nila ito magawa. Ang St. Joseph Catholic Cemetery ay nasa pamamahala ng St. Joseph Parish na nasa lungsod rin ng Las Piñas. Isa itong pribadong sementeryo. Kagaya ng karamihan ng mga sementeryo sa bansa, may mga paupahang puntod o nicho rito na mas kilala sa tawag na apartment.
Limang taon ang isang kontrata para sa mga paupahang nitso. Isang buwan naman bago matapos ang kontrata ay padadalhan ng sulat ang kaanak ng nakalibing bilang abiso na kailangan nilang i-renew ang kontrata sa puntod. Pero kung hindi sumagot o kaya naman ay wala nang bumalik na kaanak, ililipat ang mga buto sa tinatawag na common grave. Sina Rizalina, wala raw natanggap na sulat mula sa sementeryo. Sa pahintulot ng pamunuan ng sementeryo, inakyat ko ang common grave kasama ang sepulturero na si Ruel.
Noong isang araw lang nandito yung team ng Reporter's Notebook tapos nagkalat yung mga naghalo-halong buto dito sa may bubong ng common grave. Pero ngayon, sa muling pagbabalik ng Reporter's Notebook, nalinis na itong bubong. Paano niyo po nilalagay yung ano, yung mga buto?
May butas may butas po 'yan.
May butas?
Ah, nabuksan na po?
Opo. Oh my goodness! Kuya, paano po malalaman ngayon ng mga kamag-anak kung alin dyan yung halo-halo na talaga?
Wala na po kasi po halo-halo na po 'yan, eh. Ito po yung mga pinabayaan po ng mga pamilya. Kasi sa loob ng limang taon po nagpapadala po kami ng sulat. 'Pag bumalik po yung sulat sa amin wala ng ano ng pamilya
Di ho ba dapat ano, may nakaseparate pa po sila?
hindi na po, halo-halo na po 'yan. Yung
So paano po yun pag nagtatanggal kayo, i- tinatapon lang sa loob?
hindi muna, eh, nag nag-aano po muna kami ng mga isang buwan para abutan pa ng pamilya. 'Pag wala na po yung pamilyang dumarating, inaano na po namin dito, hinuhulog na po namin.
Basta hinuhulog lang hanggang napuno na po ng ganito kataas?
Opo. Opo, opo.
Eh paano po kung may maghanap?
Wala na po kasi halo-halo na po ito, eh. Hindi man po naman kaagad namin hinahagis, hinuhulog dito.
Noon.
Kumbaga, nandiyan pa rin po siya sa sako, kaya lang po yung sako siyempre naiinitan, nauulanan, nasisira.
Oh my God.
Kung sakali may, may maghabol, di mahabol pa namin dito. Kaya lang, pag mga matagal na tagal, yung mga sako po, nasisira na eh.
Oh.
Kaya naobliga na rin na ipasok. Kasi rumurupok lang naman yung sako, marupok lang naman yan eh. Oh. Kaya pag naulan init po, nasisira na po yung sako. Naghahalo-halo na po sila.
Para naman hong nabasura na yung mga ano, patay.
Talaga pong lagayan po namin ng mga buto po to. Hindi naman po siya nakakalat eh. Nasa maayos naman ho siya, kaya lang, halo-halo lang ho talaga. Kasi hindi naman po rin kami masisisi dahil pinapadalan po din naman namin sila ng sulat eh.
Oh.
Ginagastosan din po naman ng op- opisina yan para padala sila ng sulat para maasikaso nila yung patay nila.